Si Sir Ryan, nung nag-ano tayo, Lalamove Sedan.
Ah, yes, yes.
Ito, siya yung una nating customer nung naglalamove sedan tayo.
Ah. Yes.
Yan.
<laughs>
So, ayun oh. Ngayon, naka-ano na siya, two thousand kilogram na photon, no?
Ah, Foton.
Ayun, no. Good luck. Sipagan mo. Malaki kita eh, no?
Malaki basta masipag lang, oo.
Ayos, diba? Basta masipag, no?
Ah, bale kinukuha ko yung panghulog ko diyan, dito lang kay Lalamove lang, oo.
Ah, dito lang din kay Lalamove.
Walang ibang biyahe.
Pero may, may natitira ba? Yung totoo.
Oo, hindi yung totoo, kung sisipagan talaga, oo, may maiwan talaga o may kita talaga.
Meron, may kita pa rin, no? Magkano ba monthly ngayon ng Foton?
Bale sa tatlong taon, forty-one thousand.
forty-one thousand. Ayos.
Ang five years niyan is twenty-seven.
twenty-seven.
Oo, five years.
So, mas pinaiksi mo.
Mm, hindi si bangko na <laughs> nagpaiksi, eh.
Okay. Ah, sa bangko na.
Oo, pinayagan ako.
Oo. Kaya mo naman i-cash yan eh.
Mm.
<laughs>
<laughs> Hindi.
So, yun, oh, ride safe.
Oh, oo.
Mga kapoto natin, mag-ingat kayo palagi. Road to one hundred thousand subscribers, no, kay Kaputs.
Yes. Wow.
Ayan. Pawana this year, ha?
Thank you, thank you.
Let's go.
Oo. <chuckles> Thank you, thank you, thank you.
Thank you, ha. Thank you, ha. Thank you, bro.